Ito daw po ay nabili na. Ito daw po ay naghahalaga ng mga Talongs TV, ito po ang pinakamalaking baka nakita natin dito. Ito mga Talongs TV, ito pong malaking kambing na to na naghahalaga ng 20,000 ay titimbangin. Kaya ito kung gaano kabigat siya. Naku, sayad! Masyadong mababa yung timbangan. 30 pagkaga. Okay.
Lucena.
Lucena. Ah, galing sila sa Lucena, kapitan ng Lucena.
Para lang para ka lang gusto ko lang kayo masuki.
Ito po, meron sila mga bakang binibenta dito. Yan po. Mga baka. Magkano naman po sana yung binibenta yung mga ganyan baka nyo?
Yung malalaki, 50.
Magandang araw mga Talongs TV. Nandito tayo ngayon sa Padre Garcia, Batangas. Tayo po ay mag-update ng mga binibenta mga hayop dito katulad ng baka, kambing at kalabaw. Araw po ng Huwebes, yan po. Kaya samahan nyo ko sa araw na ito. Tayo po rin ay pagkagaling natin dito ay dumiretso po tayo sa isang livestock dealer ng mga baka sa San Francisco, Lipa. At panoorin natin yung pagbibilihan nila ng mga pagbebentahan ng mga baka doon. Kaya sama-sama tayo manood sa ating video. Kung bago pa lang sa aking channel, mag-subscribe ka na para lagi ka ma-update sa ina-upload kong video sa Padre Garcia, Batangas. Ngayon mga Talongs TV, ito po may nakita tayong kambing dito, napakalaki. Ito daw po ay binibenta ng 20,000. Yan, ang laki oh. Ngayon po ay may mga kambing dito na dumating na. Ito po ibibenta pa lang daw. Pambenta pa lang ngayon.
Timbang rin.
Yan oh.
Ilang timbang kabuhayan.
Yeah. Ito po yung mga bagong dating na mga kambing.
75. 75, pagpalagay na 35 kilos.
Na mga partida, ito po yung mga halagang 5,000 hanggang 3,500 ang mga presyo.
Hindi lang 35 sa kuha niya katay.
Ngayon po ay araw ng Huwebes.
35 sa 550.
Ngayon mga Talongs TV, ito po ang pinakamalaki natin nakitang bupalo dito. Ito daw po ay nabili na. Ito daw po ay naghahalaga ng 90,000. Grabe oh. Bata pa rin to ano boss? Mga ilang taon na kaya ito kalaki? 5 taon daw ang edad nito. Yan oh. May mga kalabaw na kasama. Yung mga Talongs TV, ito po ang pinakamalaking baka nakita natin dito. Ito ay kulang-kulang 100 na bawas sa 100 ng halaga. Nabili na mga pangkatay na po ito. Yan oh. Nabili na. Laking pagkabakaw, mga pangkatay na. Mga Talongs TV, ito pong malaking kambing na to na naghahalaga ng 20,000 ay titimbangin. Kaya ito kung gaano kabigat siya. Naku, sayad! Masyadong mababa yung timbangan. 30 pagkaga. Yan. Di lapat-lapat na ulitin daw yung timbang. Lumapat. Oh. Ulitin ang timbang, hindi kaya na tatlo.
Yari ka ngayon.
Pati.
Dapat pa.
Kasi, timbangin mo, Ray. Timbangin mo. Okay. Timbang.
Yan.
65. 65.
67.
Ay, 5 kilo.
Timbang na sa kambing ito.
5 kilo lang nawala ito.
Bakit mo?
67.
Yan, nasa kalpas sa tabing dagat.
67 kilos po itong kambing na ito. May mga, ito po yung mga baka nila boss dito. Mga pamparada bukas. Boss, saan galing mga baka nyo ito? Saan galing?
Bela.
Isabela. Ito daw po yung mga baka ang Isabela. Ayan o. Mga magkano naman ito mga ganito nyo?
50.
Ha?
40 to 50K, may
40 to 50K daw ito. Ayan o.
Sabi mo sa amin na bumili sa Disilva.
Si Silva daw kayo pumunta ito po.
Sa Disilva Farm.
Ayan na sila, boss.
Sa matagwan, nung
Sila yung mga shoutout kay kuya.
Padre Garcia.
Ito po ay mga pang ano din sa...
Nakamatandaan ang aming kwadra, Batusay.
Yan.
Ay, ito.
Bagsay.
Batosay daw. Ayan, ito yung kwadra nila dito.
Yung may katabing katayin dodo.
Ito yung mga pangalagayin, mga toreteng baka. Ayan o. Mga pamparada to bukas. Pero araw-araw naman kayo meron dito, no?
Araw-araw.
Araw-araw daw meron sa stock dito. Dito sa Padre Garcia nyo pupuntahan po. Yan sila. Yan may mga baka sila, boss, na mga tore. Puro torete to, boss, ano? Mga torete.
Lumitit mo ba?
Torete at babae. Mga magkano po binibenta ito mga ganito kalalaki? Ha?
30.
30. Mga 30 daw ito. Yan, mga, ito yung mga ipaparada bukas sa mga baka. Ito yung mga native na baka. Mga babae pala to at mga barako. Yan po. 30 daw ito ang presyo. Mga pambenta bukas. Araw po ng Huwebes ngayon dito sa Padre Garcia, Batangas. Eh sila kuya. Yan. Mga ikukulong sa koral. Ay, naglabasan na. Naglabasan na yung mga baka nila, boss. <laughs> Naglabasan na yung mga baka nila. Ayan ang mga bakang masbate. Mga nalpas na. Ay, ito pa isa. Ayan. Mga nakalpas sa koral.
From Padre Garcia, Batangas, tayo po ay naglakbay papunta sa San Francisco, Lipa upang bisitahin ang mga livestock dealer ng mga baka doon. Po yung mga quality baka ng mga bakang ano, galing dito sa San Francisco, Lipa. Yan po, mga quality, ang dami. Yan, mga quality baka.
Ang bayar na tumatanggi na
Ayun po. Dito tayo po ngayon sa ano, San Francisco, Lipa.
Kapitan.
Nagkataon po na mayroong buyer sila ng mga baka dito. Yan, galing mga tagasan po, okay?
Lucina.
Lucena. Galing sila sa Lucena, Kapitan ng Lucena.
Para kakape, para lang kayong, para ka lang, gusto ko lang kayo masuki.
Yan po, meron sila mga bakang binebenta dito. Yan po. Mga baka. Magkano lang po sana yung binebenta yung mga ganyan baka nyo?
Yung malalaki, pininta ko na lang ng partida 68 para mawili naman ang mga, para mawili ang mga buyer.
68 daw po ito malalaki. Yan.
Yan eh, talaga, yan eh sa presyong yun, para lang,
Partida 68 daw. Ano, parang presyong kaibigan lang.
oh, paubusan na lang.
Yan oh. Tapos ito naman pong ganito kalalaki.
Ay di, yan na nga, 68.
Ito po yung mga para-para na siyang presyo niya.
Oo.
Yan, yung mga baka ni kaya ano. Mga quality baka. Namimili po sila ng ano, may bayar daw po galing Lucena.
Kapitan.
Kapitan na Lucena.
Ng Lucena. Yung mga din.
Yan, nakapili na sila. Tatlo daw.
Ano may sama?
Mga quality baka. Ano po mga lahi ng mga bakang ito?
Tatlo lang eh, isa, dalawa, tatlo.
Yo, pare, tatlo to.
Ay, yung tatlo. Yun daw po ang napili nila.
Simula daw.
Partida 68 lang daw po yung mga murang baka binibenta nila dito. Yung malalaking baka. Mga patining. Yan po. Shoutout muna po sa mga taga San Francisco. Yan po sila dito. Yan po yung mga shoutout kay Boss Julius.
Gusto ko lang talaga maging sukay.
Sila po yung mga magbabaka dito.
Lagi nasa Padre Garcia.
Makikita niyo rin po sa Padre Garcia. At meron din po sila sarili mga baka din. Yan o. Nag-ano pala sila taratuhan dito sa mga bakan to.
Kaya bibili ng baka, dito kayo dumayo.
Yan po dito at mura mga baka dito. Ito po yung mga baka nila dito.
Kaya naman lalaki nga mga rin.
Binibigyan na daw to 68,000.
Mga rin ka lang, maka naman lalaking baka nga rin.
Ang lalaki mga baka. Malaking baka.
Marunong din pumili ng baka.
Meron mga quality baka.
Marunong din.